Sa Amerika, kilala ang mga doktor bilang ilan sa pinakamatalinong propesyonal sa mundo. Marami sa kanila ay nagtatapos sa mga prestihiyosong unibersidad tulad ng Harvard at Johns Hopkins. Kaya kung may anak silang gustong maging doktor, natural lang na isipin ng marami na doon din mag-aaral ang mga ito, sa mga tanyag na paaralan sa ibang bansa. Pero nitong mga taon, may kakaibang nangyayari dahil ilan sa mga Amerikanong doktor mismo ang pinipiling ipadala ang kanilang mga anak sa Pilipinas para mag-aral ng medisina. Sa unang tingin, parang nakapagtataka ito. Ang Pilipinas ay isang bansang madalas kilalanin sa magagandang tanawin, masasarap na pagkain, at masayahing mga tao, pero hindi ito ang unang naiisip ng mga banyaga pagdating sa pag-aaral ng medisina. Kaya ang tanong ngayon, bakit dito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang sagot ay nagsisimula sa isang ama na doktor sa Amerika. Sanay siya sa sistemang mahigpit at mataas ang pamantayan. Ang anak niya ay matalino, pero hirap makasabay sa matinding pressure ng medical education sa Amerika. Araw-araw ay puno ng pagsusulit, mahigpit na requirements at kompetisyon. Hanggang sa dumating ang punto na napagod na ang anak niya at nagtanong siya kung kaya pa ba niya ipagpatuloy ang pangarap. Dahil dito, nagsimula maghanap ng ibang opsyon ang ama. Nag-research siya ng mga paaralan sa ibang bansa na may magandang karanasan sa clinical at abot kayang tuition. Isa sa mga unang lumabas ay isang medical school sa Pilipinas. Noong una, hindi siya kumbinsido. Pero nang mabasa niya ang mga karanasan ng ibang estudyante, lalo na ng mga kapwa Amerikano, nagbago ang pananaw niya. Ayon sa mga estudyante, maganda ang pagtuturo sa mga paaralan dito. Maagang nagsisimula ang clinical training at kilala ng mga propesor ang kanilang mga estudyante. Mas mababa man ang bayad sa matrikula, mataas pa rin naman ang kalidad ng edukasyon. Pero higit sa lahat, may kakaibang kultura sa loob ng mga medikal na paaralan sa Pilipinas. Dito, tinuturuan hindi lang ang utak, kundi pati ang puso. Isang larawan ang tumatak sa isip ng ama. Ipinakita roon ang isang Pilipinong estudyante ng medisina na hawak ang kamay ng isang matandang pasyente habang nagdarasal. Walang makinarya, walang luho, pero puno ng malasakit. Ang ganitong tagpo ay bihira sa mga ospital sa ibang bansa. Doon niya naintindihan na ang pagtuturo ng medisina sa Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagpapagaling ng katawan, kundi pati na rin sa pag-aalaga sa damdamin ng mga tao.
Pagdating nila ng anak niya sa Maynila, agad nilang naramdaman ang init ng klima at ng mga tao. Ang mga guro dito ay hindi lang nagtatanong ng mga marka o achievements. Ang tanong nila ay kung sino ang gustong tulungan ng estudyante pagdating ng panahon. Sa Pilipinas, natututo ang mga estudyante na maging mapagpakumbaba, matiyaga at may malasakit. Matapos makapag-adjust sa bagong buhay sa Maynila, dumating ang isa sa pinakamalaking pagsubok kay Noah. Bilang bahagi ng kanilang programa, ipinadala sila sa mga probinsya para maranasan ang tunay na sitwasyon sa mga pampublikong ospital. Si Noah ay na-assign sa isang maliit na bayan sa Luzon. Ang ospital doon ay may isang ambulansya lang, walang C T scan, at madalas pa mawalan ng kuryente. Sa unang araw pa lang, dumating ang isang buntis na babae na malakas ang pagdurugo. Abala na ang mga doktor at kulang sa tao, kaya tinawag si Noah ng pangunahing doktor. "Pwede mo bang hawakan dito?" sabi nito habang itinuturo ang sugat. Nanginginig ang kamay ni Noah pero ginawa niya ito. Dalawang oras ang lumipas bago matapos ang operasyon sa mainit na silid na walang aircon. Nang marinig niya ang iyak ng sanggol, napatingin siya sa ina na ligtas na. Tinapik siya ng doktor at sinabing, "Magaling ang ginawa mo, Doc." Yun ang unang beses na tinawag siyang doktor. Sa gabing iyon, isinulat ni Noah sa kanyang journal, "Ngayong araw hindi ko naramdaman na estudyante ako. Para akong tunay na manggagamot." Nang mabasa ito ng kanyang ama, napangiti siya. Doon niya napatunayan na tama ang desisyon nilang pumunta sa Pilipinas. Simula noon, unti-unting lumaganap ang kwento ni Noah sa mga kakilala ng pamilya Miller. Ikinuwento ng ama ang karanasan ng anak niya sa mga kapwa-doktor, sa simbahan at sa mga kasamahan niya sa ospital. Marami ang nagtanong at nagduda, pero mayroon ding mga nakinig. Hanggang sa may isa pang mag-asawang Amerikano na sumubok. Ang anak nila, si Ellie, ay hindi tinanggap sa mga medical school sa Amerika dahil mababa ng kaunti ang grado niya. Ngunit nang dumating siya sa Maynila, tinanggap siya ng mga propesor na nakakita ng kanyang determinasyon. Hindi nila tinignan ang marka nito, kundi ang kanyang pagsisikap. Lumakas ang koneksyon ng mga estudyanteng Amerikano sa Pilipinas. Nabuo ang isang maliit na grupo ng mga magulang at estudyante na tahimik na nagbabahagi ng kanilang karanasan. Para sa kanila, ang Pilipinas ay hindi lang mura o praktikal. Isa itong lugar kung saan tinuturuan ang mga estudyante na unahin ang malasakit bago ang marka at kabutihan bago ang karangalan. Sa mga ospital na madalas kulang sa kagamitan, natuto silang maging madiskarte. May mga pagkakataon na ginagamit lang ng mga nurse ang sabitan ng damit bilang patungan ng dextrose. Ngunit sa kabila ng kakulangan, naroon ang tunay na puso ng medisina. Natutunan nilang gamutin ang pasyente hindi lang sa gamot, kundi sa pag-unawa at pagtanggap.
Isang araw sa Cavite, matapos tumulong sa isang panganganak, napansin ni Noah ang batang umiiyak sa hallway. Wala itong tsinelas at bitbit ang basang paper bag. Lumapit siya at nagtanong sa simpleng Tagalog, "Ano ang pangalan mo?" Sagot ng bata, "Samuel po." Habang hinihintay ang nanay nitong may sakit, umupo si Noah sa tabi niya. Hindi siya nagtanong tungkol sa sakit, hindi rin siya kumuha ng notes. Umupo lang siya at sinamahan ang bata hanggang sa maging maayos ang lagay ng ina nito. Walang nakasulat sa transcript tungkol sa sandaling iyon. Pero iyon ang sandaling nagpatibay sa dahilan niya kung bakit siya narito. Hindi lang para mag-aral, kundi para matutong magpagaling ng buong puso. Pagkatapos ng ilang taon, dumating ang araw ng graduation. Simple lang ang seremonya, puno ng mga magulang at estudyanteng may ngiti sa muka. Nang tawagin si Noah, tumayo ang kanyang ama at napaluha sa tuwa. Sa oras na iyon, hindi na siya ang dating doktor na nagdududa. Isa na siyang ama na alam niya sa puso niya na tama ang desisyong ginawa nila. Narinig mo na siguro ang kasabihang, ang mabuting doktor ay hindi lang magaling kundi may puso rin. Sa kwento ni Noah napatunayan ito. Ang Pilipinas, na dati ay tinitingnan lang ng iba bilang alternatibong lugar para mag-aral ng medisina, ay naging sentro na ng pagbabago. Dito, natutunan ng mga banyagang estudyante na ang tunay na lunas ay hindi lang matatagpuan sa gamot, kundi pati sa malasakit. Habang tumatagal, dumami ang mga batang tulad ni Ellie at anak ni Doctor Chang, mga dayuhang pumupunta sa Pilipinas para matuto, hindi lang ng kaalaman, kundi pati ng pagpapakatao. Sa mga ospital na may sira-sirang bentilador at ilaw na minsang kumikislap, natutunan nila kung ano ang tunay na serbisyo. Hindi ito tungkol sa perpektong kagamitan o malalaking pasilidad, kundi sa mga kamay na hindi tumitigil tumulong at sa pusong hindi napapagod magmahal. Ang mga Pilipinong propesor na minsang hindi napapansin, ngayon ay hinahangaan na sa buong mundo. Sila ang nagturo ng halaga ng kababaang loob sa bawat operasyon, ng panalangin bago ang bawat duty, at ng ngiti sa kabila mga pagod. Sa kanila, natutunan ng mga estudyante na ang bawat pasyente ay hindi lang basta katawan, kundi sila rin ay may mga kwento, may pamilya, at may paniniwala. Sa paglipas ng panahon, naging inspirasyon ang kwento ng Pilipinas. Hindi na ito basta lugar lang sa mapa, isa na rin itong simbolo ng pag-asa. Ang mga doktor na galing dito ay kinikilala sa iba't ibang bansa dahil sa kakaiba nilang dedikasyon. Hindi sila basta umaalis kapag mahirap ang sitwasyon, nananatili sila. Dahil sa kanila, nakita ng mundo na ang kakulangan sa kagamitan ay hindi hadlang sa kabutihan.
At si Noah, sa bawat balik niya sa Pilipinas, dala niya ang pagmamahal at pasasalamat. Hindi niya nakalimutang dito siya unang natutong makinig. Hindi lang sa sintomas ng katawan, kundi pati na rin sa tinig ng puso. Ang Pilipinas ang nagturo sa kanya kung paano maging doktor ng tao, hindi lang ng karamdaman. Kaya ngayon kapag tinatanong na ng mga magulang kung saan dapat mag-aral ang kanilang anak, hindi na lang nila iniisip kung saan may pinakamataas na passing rate. Ang tanong na ngayon ay, saan siya magiging doktor na may malasakit? At sa dulo ng bawat sagot, madalas maririnig ang iisang pangalan, Pilipinas. Ito ang bansang, sa kabila ng gulo, init at ingay, ay nagbubunga pa rin ng mga doktor na marunong magmahal, mga doktor na hindi lang nagtuturo ng medisina, kundi pati ng pagkatao rin. At marahil, iyon ang pinakamagandang aral ng lahat. Na sa mundo ng teknolohiya at mabilisang solusyon, kailangan pa rin natin ng mga taong handang tumingin sa mata ng mga pasyente at magsabing, "Kaya natin to, sabay tayo." Kung ikaw bibigyan ng pagkakataon, ipapadala mo rin ba ang anak mo o sarili mo para mag-aral ng medisina sa Pilipinas? Bakit oo o bakit hindi? Ibahagi mo naman sa comments ang sagot mo at baka ang kwento mo naman ang magbigay inspirasyon sa iba. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.